Eto nga lang pala guys yung ginamit natin. Stick, Colgate, at rong. Ayan, kung nakikita nyo guys. Nagplantsa kasi yung anak ko ng dikulay at kumapit nga dito sa... Hello guys, good morning. Ayan, so nandito naman tayo sa ating daily routine. Ayan, para magbigay nga po ng konting kaalaman para sa ating mga nanay na nasa bahay lang or sa iba pa na gustong matuto. Ako ditong plantsa na madalas kong ginagamit tuwing magpaplantsa nga ako ng uniform ng aking mga anak. At plantsa kasi yung anak ko ng dikulay at kumapit nga dito sa ilalim ng ating plantsa. So ano nga ba yung ating dapat gawin dito para mawala yan? Kasi po minsan nasasalin ito sa mga uniform kapag plinantsa natin. So ano nga po bang pwede natin gawin? Ayan. So una nga po nga guys, ayan. Isinaksak ko po yan, paiinitin po muna na. Nga pala natin gagawin ay ang Colgate. So gagamitan muna natin yan ng Colgate guys para susubukan natin kung ano nga ba ang dala ng Colgate para mawala yan. Initin muna natin na ng ilang minuto itong ating plantsa. Na yan guys, ayan, kung sa tingin nyo kaya nyo na. Ayan, lalagyan na natin siya ng konting Colgate. Ayan. So, ayan guys, nilagyan na natin siya ng Colgate. Natin dito guys, yung ating plantsa guys ay mainit. Ayan. So, titingnan nga natin ito kung maaalis nga ba yan. Kalat lang natin yung ating Colgate. Then, leave natin ng mga 5 minutes. Yung yan. Then, leave natin ng mga 5 minutes. And then, titingnan natin. Isa sa mga problema nga ng mga nanay, lalo na po ngayong pasukan. Ayan. So, kailangan natin ang plantsa. Kaya, imbis na tayo ay bumili guys, ay gumawa na lang tayo ng way para maalis natin yung mga ganyang problema natin. Actually, kapag kutsilyo ang ginamit nyo dyan guys, magkakaroon siya ng pwedeng tumalas yung ilalim ng ating plantsa. Mainit yung ating plantsa kaya parang nagbubbles yung ating Colgate. So, then after 5 minutes guys, ayan, palalamigin natin yung ating plantsa and then aalisin natin yung Colgate, saka natin irarab yung medyo konti na lang. Hindi ko lang siya nababad ng matagal, ayan. Madala, no? So, irab lang natin ng irab. Ayan, tastingin natin. Nakita nyo guys, eto siya oh. Ayan, medyo nadala yung konting kulay niya. So, lalagyan pa natin siya. Ibabad pa ulit natin ng 5 minutes. Ayan, kung talagang
guys, natutunas yung ating Colgate kasi nga po, naka-on yung ating plantsa. Ayan nyo guys, sana mawala dito sa Colgate. Ayan, tastingin natin. Natin siya na guys, ayan. So, medyo kumapal na. Ayan, kung nakikita nyo guys, medyo nadadala naman siya.
So, ayan guys, lalagyan natin ng pangatlong babad.
So, ayan, babad natin. Inopen ko ulit yung plancha. Nakita nyo naman, umuusok, diba? Ayan. Mga home remedy, ayan, sa mga nanay. Ito po, the best din pala yung Colgate. Yung iba kasi gamot ang ginagamit or yung mga paracetamol. So, una ko nga tinesting itong ating Colgate. Ayan, kung madadala talaga. Nakikita nyo guys, kunti na lang siya nadadala yung kulay dito. Ayan, testingin natin kung mawawala talaga. Ayan, so kung kanina, kunti na lang, ay kanina madami. Ngayon, kunti na lang siya guys. Ayan, dito pa natin ibabad. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang, parang pag-reels. Nanay dyan mo problema. Tiyaga-tiyaga lang. Kaysa kuskusin nyo ng kutsilyo, masisira lang yung ating plancha. So, ito naman guys ay makukuha din sa santong dasalan. <laughs> Ayan. Nahirapan ako maghawak kasi mainit yung plancha. So, kung kanina guys, madami siya, ngayon kunti na lang. Ayan, nalusaw na yung Colgate. Ayan. So, kailangan lang natin i-rub guys. Ayan, para madala. Mas lagyan ulit natin guys kasi naubos na yung Colgate. Ayan. So, ayan siya guys. Oh. Ayan, nakita nyo naman. Magic, di ba? Balik natin itong mga nakuha natin. Ayan. So, makikita nyo guys. Nawala na yung ating yung mancha nakakapit. Ayan, tiyaga-tiyaga. Para may nilaga. Ayan, di po ba? Ayan. So, malinis na yung ating plancha guys. Balik natin to. Ayan, gumamit lang kayo ng chopstick kasi gusto nung plancha naka-chopstick. O, di ba? Ang linis na ng ating plancha. That is magic na tinatawag po. Ayan. Kailangan po pala naka-on yung ating plancha pero huwag niyong lakasan para hindi naman kayo mapasok. Ayan. Tiyaga-tiyagaan lang guys para tayo ay mag-success. Ayan. Kasi yung iba guys, nag-try sa Colgate, hindi naman nawala. Pero ako guys, ayan, pinagtiyagaan ko. Wala pang ilang minuto guys, pumuti na yung ating plancha. Ayan, hindi natin kailangan gamitan niya ng kutsilyo kasi nga masisira yung ilalim. Tiyagaan lang, linisan na rin natin yung buong ano. So hindi lang talaga maalis yung kulay itim sa kanya. Ayan. Pero yung mancha na nakakapit, yung tela, nawala dito sa ating Colgate. So, ayan. So, ayan guys. Medyo malinis na yung ating plancha at papatayin ko na guys. Palalamigin natin, din lilinisan natin. Ayan, kung nakikita nyo, malinis na malinis na yung ating plancha na wala na yung telang nakakapit. Yung Colgate parang naging tela na siya kasi tumigas na siya eh. Ayan, balik natin guys. Linisin natin parts na maitim. Ito talaga hindi siya maalis eh. Pero yung telang nakakapit guys, ayan na. Then ang ebidensya guys, ayan. Plantsahin natin ang ilalim, charan-charan. Wala pa akong ginawang iba dyan. Hindi po ako nagdaya dyan. Pero, ayan, so diba? Nawala na yung nakakapit nating tela na dumikit at ito na siya. So, diba? Ayan, hindi natin ganyan kadumi. So, ito na yung ating plancha guys. Ayan. Malinis na malinis na.
So, ito lang hindi. Ayan, wala na yung tela. At kung may natutunan po kayo, huwag kalimutang i-like, i-follow, at i-share na rin. Ay, higit sa lahat, i-chismis nyo na rin guys para maraming nanay ang makaalam sa ideyang ito at hindi makatipid na sila. Yun lang guys, and maraming salamat. I-follow nyo na po para sa sunod nating tips at mga tutorial. So, ito nga lang pala guys yung ginamit natin. Stick, Colgate, at saka itong plancha. Ayan, kanina sobrang dumi niyan guys kung nakikita nyo. Ayan, tapos ito nga pala yung Colgate na ginamit natin. Ayan.